Oo, kanina pa pipicturan lang.
Ganyan ka lang. Minsan, aapak ka dito. Minsan, aapak ka dito.
Pa-picture ka na lang, pa-picture ka na doon sa loob.
Kuha ka muna. Ito na muna.
Oh, pwede ko naman ito ibaba mamaya.
Nakaready na yan.
May timba naman dyan.
Doon sa loob, sila na lang mag sila na lang magpicture doon.
Ah, ganun pa oh.
Oh, alalay dito hawak. Ipipicturean ko to.
Tama lang talaga yan.
Dito ba ako bababa?
May sound ba nito? May sound?
Hmm.
Matibay yung tali, Bing.
Siya muna sa ilalim.
Hmm.
Oo, oh, hintay ka, hintay ka doon sa ilalim.
Hintayin ka na doon.
Hintayin kita dito eh.
Habang bumababa ka.
Sumunod ka na lang, sumunod.
Mali man itong kabit ng ilaw eh. Dapat doon to sa parte ibaba ng ilaw.
Talikod ha.
Lalim.
Hindi ko rin mahawakan tong ilaw na to.
Huwag mo tingnan, tingnan.
Ah, mga guys, ayan, bababa po kami sa tunnel pero may nauna na po doon yung aming master, si Commander Jose.
Oh, may ta... Oh.
Ko po, i-check ko lang po yung ilalim kung ano na po ang meron doon. Kasi meron na pong kunting nakita roon, kung lason ba or katas ba ng bomba.
Ilaw lang.
Ayan po.
Ilaw lang nakikita sa baba.
Dilim.
Ilaw lang kahit anong gawin.
Kaya?
Oo. Kita mo ba?
Dali mo cellphone. Dali mo.
Hindi pwede yan, ma'am, iiwan. Yan yung timba.
Thank you Lord, nakababa na po ako.
Ito pinagtataka ko rin ito rin ako. Ito ka muna ilaw mo ito. Ito. Oh.
Ha?
Ito.
Sarili lang yung